Ayan. Good afternoon guys ng nanonood ng Lakay Reagan Bulletin. So ako po si Romel Dakpano po para sa ating mga kababayan na hindi pa po nakasubscribe sa amin, mag-subscribe po sa aming YouTube channel, uh, Lakay Reagan Bulletin. Ganon din po ang aming Facebook, Lakay Reagan Bulletin, WhatsApp Pinas. And of course sa amin Instagram, Lakay Bulletin. And of course po sa amin X o Twitter at Lakay Bulletin. So saan nga po ba ang may pinakamalaking flood control projects? So base sa inilabas ng mga D D S, ng mga Duterte supporters o ng mga tagahimod ng kalat o ng dumi ng mga Duterte para palabasin na ang Bicol Region ang may pinakamalaking flood control projects. Ngunit nari-, narito po ang totoo doon sa ipinapakalat ng mga kapatid po nating D D S. Okay? So ayon po sa datos, ang Davao City ang may pinakamalaking flood control project sa buong bansa. Umabot ng fifty-two billion ang flood control project sa Davao City na pinamumunuan nito ni Congressman Pulong Duterte. Noong twenty twenty-two, umabot sa thirteen point zero four billion ang halaga ng flood control projects sa distrito ni Pulong Duterte. Noong twenty twenty-one, umabot sa twenty-five billion halaga ng flood control projects ang Davao City. Noong two thousand twenty, umabot naman sa thirteen point seven four five billion na halaga ng flood control projects na nagkakahalaga sa suma total, nagkakahalaga ng fifty-two billion flood control projects. fifty-two billion flood control projects, pero ang Davao City ay binabaha pa rin. Samantala, ang Bicol Region na mayroon pong labing pitong distrito na meron pong kabuuan twenty-four point zero nine twenty-six billion na flood control projects, no? seventeen district congressmen, tatlong governors, one hundred fifty million budget lang ng party list. Noong twenty twenty-two, umabot sa fourteen point four two two billion ang flood control projects sa Bicol Region. On twenty twenty-three, umabot sa nine point six five nine billion ang flood control project sa Bicol Region. Sa twenty twenty-four, fourteen point five seven eight million ang inabot ng flood control projects sa Bicol Region. City, Lungsod ng Davao versus buong region ng Bicol. Nasaan? Nasa mga Duterte ang kaban ng flood control. At isa pa, walang flood control ang makakaya ng Bagyong Kristine. Pero sa Davao City, kaunting patak lang, grabe na ang baha. Ayan ang sobrang linaw, guys. May datos po tayo. fifty-two billion, no? fifty-two billion kumpara sa twenty-four billion. Isang dist- isang distrito, isang lungsod. fifty-two billion ang ginuhol na, na flood control projects sa Davao City. Pero binabaha pa rin. Kunting ulan, binabaha pa rin ang lungsod ng Davao. Samantala, ang twenty-four billion na kabuuan sa buong rehiyon ng Bicol, labing pitong congressman, labing pitong distrito lang po ang twenty-two, twenty-four billion. So, sino ang may pinakamalaki ang flood control project sa buong Pilipinas? Siyempre, Duterte lang sa kalam. Duterte! Duterte lang po ang sakalam. Sila ang nagmamay-ari ng kaban ng bayan. Kaya sa mga kapatid po natin na mga tagahimod, tagahimod ng dumi ng mga Duterte, please, be fair, no? Be fair. Banggat, banggitin nyo naman ang pangalan ni Pulong Duterte. Aba, fifty-two billion. Sila ang may pinakamalaking flood control projects. Ngunit, bakit ganon pa rin ang Davao City? Sobrang Kunting ulan lang, kunting patak ng ulan, binabaha. Di ba? Ayan po ay totoo, no? fifty-two billion po ang flood control projects sa panahon ni Duterte sa Davao City. Ano nangyari? What happened? Di ba? What happened? fifty-two billion, isang lungsod lang po yan. Sa lungsod ng Davao City lang. Pero ang twenty-four billion sa, da, sa Bicol Region ay labing distrito na po yan. So sino, anong lungsod ang may pinakamalaking flood control projects? So malinaw, malinaw po mga kababayan na ang issue dito ay pinagtatakpan ng mga D D S supporter at ng kampon nito o ng mga creator nito na pabanguhin at himurin ang dumi na kalat ng mga Duterte. Kung totoong sila ay nagfa-fact check, eh di sana lagi pong isinasama sa listahan si Duterte. Ayan. So fifty-two billion lang po sa isang lungsod. Davao City lang po yan ang pinakamalakas na magkaroon ng fifty-two billion sa panahon po ni Duterte. No? Grabe! Andito na naman yung mga trolls. Sama-sama na naman po yung mga bayaran trolls. Andito na naman po sila. Maybe, pwede na siguro sabihin, nandito na yung mga ibinayad sa fifteen million, di ba? So may balita po kasi sa liquidation, sa pagdinig sa Quad Committee hearing, yung fifteen million ay inagaw yung resibo sa A F P. So yung fifteen million na liquidation doon sa Quad Committee, no, ay inagaw yung resibo sa A F P. Hindi alam ng A F P na ginamit ni, ng opisina ni Sara Duterte ang fifteen million certification ng A F P para sa liquidation. So ito, ma-, baka pwede, no? Pwede siguro na pinambabayad sa mga trolls. Grabe, no? Ay, nako.
Grabe yung mga tagahimod ng puwet ng mga Duterte. Tapos sasabihin, this is the brand of leadership. Oh, come on. Gising, guys. No? Kasi posible yun. Posible yun na yung mga confidential funds ibinabayad sa mga tagal, tagahimod, tagalinis ng dumi ng mga Duterte para sabihin mabango pa rin sila. 'Di ba? Sobra, sobra yung effort nila, guys. Sama-sama sila talagang nagko-comment, kas, uh, sabay nag ano yun eh, nagka-copy-paste ng mga comments, 'di ba? Sabay-sabay sila nagko-comment, guys. Parang may naka-monitor, may naka-monitor, no? Siguro parang sa aking page, lalo po sa LAKAY REAGAN Bulletin at What's Up Pinas, same. Same po yung mga tao na nagko-comment. Tapos pare-pareho ng mga comments. <laughs> Diba? Sabay-sabay. Sab- sabay-sabay sila nag sabay-sabay sila nagpo nagko-comment. Same ng content, same ng same ng same ng comment, same ng wordings. Nakakaano, 'di ba? Nakakaano lang. Hindi ka hindi ka na ano, hindi ka na hindi ka na challenge. Alam mo 'yon? Hindi nakaka-challenge na patulan sila kasi same, same script. Kaya yun, guys. V P Sara Party Party. Oo nga eh, after ng ano, ng kasalan sa Cebu, wala pa tayong nakikita, no, na kung sa- saan na yung presidente ng impyerno. <laughs> Sorry guys, no. Ako naman po ay medyo dati, iginagalang po natin yan. Pero kasi ngayon sobra na guys ang mga troll. Ang mga troll ng Duterte. So, pinapatulan na din natin. So, kung noon, lumalaban lang tayo, nilalabanan natin yung mga maling information o out of the context na pinapakalat ng mga creator ng mga D D S. So, ngayon, lumalaban na din tayo kahit papaano. Kasi, nakakarinding-rindi. Alam mo yun? Lalo yung nagmumura sila, putang ina, mga ganon yung mga wordings, di ba? So, parang nakakaumay sila, pero minsan pinipigilan ko pa rin silang patulan, no? Lalo yung mga, mga wordings, putang ina, mga gago, ganon, no? Ah, so pag mga ganon na yung ginagamit na salita ng mga supporters o ng creator na to, hindi ko na pinapatulan. Kasi di ba, asal bangag.
Asal, asal adik. Asal, asal walang pinag-aralan. Diba? Asal, asal kalye. Kasi wa- once po na pinatulan po natin yung mga ganun pagmumura, nagiging, nagiging ganun na din po tayo. Pero, as much we wanted, ayaw po natin ng ganun. Kasi, uh, I think, isa lang naman ata yung nagmumura na vlogger na makagobyerno, no? I think si Barzaga. Si Barzaga ba ay pro-B B M o pro-Duterte? Ngayon, parang siya lang yung nakita ko. Si Francis Balahora, nag-ano din yun. Nagmumura din. I thi-, uh, pro, pro-B B M ba yun? Ayun. So, pero, sana, as, uh, mas maganda pa rin po na gumagamit tayo ng tama sa ating mga uh, pananalita, lalo po tayo ay mga media, uh, uh, social media influencer, no? So, uh, ayun nga po, ma'am, no? Eto nga po, fifty-two billion. fifty-two billion. Ito na, guys. So, ito na po. Pinapasok na ako. Pinapasok na ako ng mga troll army ng mga D D S. So, I think, magkano ang bayaran dito? Ayan. Pinapasok na tayo. O, so, meron na nag-report. Guys, punta kayo dito. Punta kayo dito sa live na to. Ayan. Ito yung mission nyo ngayon. Ito yung mission nyo ngayon. Tinitira si Duterte. Ito na. So, ito na. No? Um, um, sa atin naman po kasi, sir, hindi po naman po na ipapakita ang pagiging matapang sa pagsasalita ng mga profane words, no? Uh, ayaw po natin na ganon, na makikikil- makikilala po tayo sa pagsasalita ng mga hindi maganda, no? Uh, kanya-kanyang, kanya-kanya po tayo ng mga tirada. So, ako po, uh, uh, si Romel Dakpano ng Lakay Reagan Bulletin, uh, ayoko po na nagmumura. That's why, kaya nga po hindi ko binoto si Duterte noong twenty sixteen. Totoo po, hindi ko po binoto si, hindi ko po binoto talaga si Rodrigo Roa Duterte noong twenty sixteen. Ang binoto ko talaga ay si Grace Poe. No? Hindi po ako nagmumura, guys, no? Hindi, uh, alam mo, hindi mo kailangan magmura para masabi na ikaw ay matapang. Hindi mo kailangan, hindi mo kailangan sabihin na, uy, ganito ako, matapang ako. So you need to You need to say those things, profane words. Hindi po ganun. So, kanya-kanya po tayo ng estilo. Ayoko po talaga na may nagmumura. No, hindi po ako sanay na, na may nagmumura po. Hindi po maganda pakinggan. Hindi po maganda pakinggan sa aking tenga yung pagmumura, di ba? Kung kayo po ay nasisiyahan sa pagmumura, aba, pa-check up na po kayo. Baka po may problema na po kayo sa pag-iisip. Hindi po normal ang pagmumura po, guys. Saan ka po nakakita na norm- ginawa na pong normal ang pagsasalita ng hindi makatao, ng hindi kinakain ng hayop? No? Ah, hindi po kami nagmumura, ma'am. Ah, hindi po kami nagmumura. Ah, lumaki po ako sa probinsya ng La Union pero hindi po kami nagmumura. Ang mura sa Ilocano ay ukinam, no? Sa amin po, hindi kami nagmumura po sa aming pamilya sa La Union. Ah, I am produkto po ako ng naghiwalay na magulang. Iniwan po kami ng aking ina nung ako po ay three years old. At ang aking kapatid ay one year old. Pero ganun pa man ang sinapit ng aking pamilya, hindi pa rin po ito uh, nakaapekto sa aking paglaki na ako po ay palamura. Ako po ay pinalaki ng aking lola na makatao, hindi po nagmura, no? So, uh, kami po sa probinsya hindi po ganyan. Hindi po gaya dito sa Metro Manila. Siyempre siguro naging maganda uh, impluwensya si Duterte kasi on national T V, he do the pagdidegrade, no? So, ay hindi naman po kami sa nagmamalinis. Hindi po kami talaga nagsasalita ng mura. Uh, ang salitang mura po sa Ilocano ay ukinam, no? Hindi po kami naggaganon. So, pag ano po, ukisaba, hindi po, hindi po sinasabi na ukinam. Ang sinasabi po, sinasabi ukisaba. Ganun. Kung nakapunta na po kayo sa parteng Iloco, ano, makikita nyo na pan kung gaano, kung gaano magsalita ang mga Ilocano, no? Pero hindi mo makikita na na ganun, no? So, hindi po kami bastos po.
No? Ayan. So, ayan po guys, uh, sinagot na po natin kung saan po ang may pinakamalaking flood control projects na kung saan ang nakakuha ng flood control projects ay ang Davao City na syempre Duterte lang po. Ayan. Maraming salamat guys!